Hello mga ka-viewers! Ayan, sa dami nga ng ginawa ni Madam mula pagising, tapos nag-almusal lang ng pandesal at kape. Pagdating ng 10 o'clock ay ginutom. Buti na lang at may saging ako nakatabi, dali-dali kong prinito at ayan, siyempre kinain na. At ayan nga si Mia, o diba, <laughs> hindi nakaligtas. <laughs> Ginamit niya yung cellphone ko, yung pala ay nag-video-video na din. Ayan, habang inaayos niya yung kanyang laruan, naka-video, o diba? Hindi yan alam ni Madam. So, nakita ko na lang, sabi ko, uy, ba't mayroon dito si Mia? O sige, hayaan na natin. Pagbigyan na natin yan kasi baka magbablog na rin siya soon. <laughs> O diba mga ka-viewers, abang-abangan nyo na lang at magiging vlogger na rin si Mia. <laughs> Kasi ayan, nagtitiping-tiping <laughs> mag-ayos ng kanyang mga laruan.
Lagi.
Oh, wait lang mga ka-viewers.
Sa kakachismis sa buhay.
Magtitiping muna tayo ng para ilagay natin naman sa Reels.
Yung stress na sila sa kakachismis sa buhay mo, pero ikaw, nakape-kape lang.
O, diba? <laughs> Pang Reels naman yan. Saktong nagkakape kasi ako, tapos nag-scroll-scroll ako ng mga pinapanood ko, tapos bigla ako napansin, sabi ko, teka lang, itiping ko nga rin to.
Yung stress na sila, buhay mo, pero kakachismis sa buhay mo, pero ikaw, nakape-kape lang.
Ay, late na eh.
Yung stress na sila sa kakachismis sa buhay mo, pero ikaw, nakape-kape lang. Yung
Ready na ang Mia, ready na ang Mia. Ayusin mo. Ready na ang Mia sa kanyang Christmas party. <laughs> Ready na si Mia. Christmas party na nila. Ang dami niyang bitbit. <laughs> Sayaw ka nga. Sampol ka nga ng sayaw niya. Tayo ka dali. Christmas party na ni Mia. Tari. <laughs> Ayusin mo. <laughs> Christmas party na ni Mia. Christmas party na ni Mia. <laughs> Ayusin mo naman siya. Ano nga sayaw niya sa Christmas party niya?
Ito nga.
Ready na si Mia. Punta na sa school. <laughs> Boy, yun? <laughs> Hindi naman marunong magsayaw. Galingan mo kasi. Ready na ang aming Mia. May pailaw-ilaw na. Merry Christmas! Bati ka.
Ito, New Year.
Merry Christmas. Bati ka na Merry Christmas.
Ito, New Year.
Ano daw ginagawa mo?
Sino yan?
<laughs> Mga sila.
Sino?
Para hindi sila mag-ano ng mag-ano.
Mga classmate niya?
<laughs> Mga, oo. Sa mga friends niya. Ba't mga ano-ano ka ng sipon? Huwag ka mag-ano ng sipon. Nice time.
Paano ba itong kutsara mo? Tama ko na ba yan?
Diyan lang muna. Ay, kamaingay, kay tutugtugan ko lang to. <laughs> Ulitin natin. Pahinga ako. Nasa counter pa nga, eh, kumakain na eh.
Ayoko. Wala, hindi ka makita.
Nasa counter pa nga, kumakain na. Pero na counter na. Tapos na kami, umabot ng 24. Tama-tama yan habol sa Pasko. Yeah. Nasa counter pa kumakain na. Mahirap kasama to eh. Harap. Subo mo ako. Ano mama? Ay, laki. Ayan. Tama na nga. Bilisan mo. Ayusin mo. Ay, hala. <laughs> Ba't mo sinasakyan?
Gagawin ko nga kotse.
Uy, mabangga ka, loko ka.
Doon na sa loob.
Sarado pa yan. Yung mga chichirya doon na lang sa loob. Pasok ka na doon.
Tawag di pabukas na. Ha? Uy! Alak! Ah, nakabukas ba? Ano yan, be?
Di ba, pero may hindi iba, te? Yung ano, yung ewan.
Sa mga gustong humabol pa, ayan, habol na kayo. Ayan, binaba na dito. Andito yung mga ukay ni Madam. Ipinasok kasi nga umuulan. So, ibinaba dito yung mga rattan bag kasi ang daming pumunta. Mga nakapang motor kasi nagbilihan ng mga pangregalo sa kanilang mga sweetheart. Ayan. <laughs> Kaya nagsipuntahan sila dito. Kaya ayan, ibinaba namin para madali silang pumili. Pagpasok lang ay pipili na. Kaya ayan, habol na dito sa Nesty Store. Sa mga gustong pumili, halina kayo. Habang nandito sa baba, binaba na yung mga design. Pero marami pa tayo niyan.